Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, itinanong ni Pilato kay Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Sumagot si Jesus, "Yan ba'y galing sa inyong sariling isipan o may nagsabi sa inyo? Ako ba'y Hudyo?" Tanong ni Pilato. "Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito. Kung sa sanlibutang ito ang aking kaharian, ipinakilaban sana ako ng mga tauhan at hindi naipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutang ito ang aking kaharian." "Kung gayon, isa kang hari," sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan, upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Christus Vincit, Christus Regnat, Christus Imperat. Christ conquers, Christ reigns, Christ commands. Mga kapananampalataya, ngayong araw na ito ay pinagdiriwang natin ang maringal na kapistahan ng Kristong Hari. Sa araw ding ito ay tinatapos natin ang kalendaryo ng Simbahang Katoliko. Sa susunod na linggo, umpisa na natin ang panibagong cycle ng liturgical calendar. At sa liturgical calendar natin ay nag-uumpisa ito sa paghahanda kay Jesus bilang isang sanggol o pagdating ni Jesus bilang isang sanggol, at ito naman ay nagtatapos rin sa kanya bilang isang hari. Kumbaga, nag-umpisa kay Jesus, nagtapos kay Jesus. Sa mga nakalipas na linggo, ang ating mga ebanghelyo ay nagtuturo sa atin ng pagkakilala kay Jesus. Ang ating ebanghelyo naman ngayon ay isang pamamaraan ng pagpapahayag kung sino nga ba talaga siya. Ang tanong, kilala nga ba natin siya? Naipapahayag nga ba natin siya ng ayon sa ating nalalaman? O ito ay ating isinasa puso o nanggagaling sa ating puso? O ang pagkakilala natin sa Kanya ay ayon lamang sa mga narinig natin sa iba? Kumbaga ayon sa mga or maaring galing sa umpukan ng mga marites. Maraming pagkakataon na sa ating buhay, ang ating Panginoon ay nagpapakilala sa atin. Sa oras ng tagumpay, ng kagalakan, ng katiwasayan, ay naipaparamdam sa atin si Jesus. Sa tuwing tayo ay nabibigo, malulungkot, malulumbay, at mahihirapan, si Jesus din ay naipararamdam sa atin sa pamagitan ng pagdamay at pagtulong o pag-agapay sa atin. Kailangan lang talaga natin magkaroon ng bukas na kaisipan at pangunawa at kalooban upang ating lubusang malaman at maintindihan kung sino at ano nga ba talaga siya sa ating buhay. Harinawa, sa buhay natin ay lubusan natin siyang makilala at maunawaan ang kanyang mga naisin para sa atin. Hayaan natin siya na maging hari. Hayaan natin siyang pagharian ang ating mga buhay. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, Ikaw ang hari naming lahat. Tulungan mo kaming lubusan kang maunawaan at makilala sa aming mga buhay. Maghari ka nawa sa aming mga buhay. Maramdaman nawa namin ang iyong presensya at sa lahat ng pagkakataon sa aming buhay. Amen.